Hello guys! Welcome to my vlog. To this video ay two days ko na pala dito sa aming probinsya guys. So, ngayon pupunta kami ng Abuyog para mamili ng mga materyales dahil nga nagpapagawa ako ng bahay. So, pasensya muna, wala muna tayong intro today at saka outro dahil nga nag-clear ako ng aking gallery and then nabura ko. So, gagawa tayo soon, okay? So, nandito na nga kami sa highway. Ayan, kung saan papunta na nga kami sa Abuyog Leyte. And tingnan nyo naman ang daan guys. Marami na talagang nagbago. Sobrang matagal na rin po kasi kung hindi nakauwi sa aming probinsya. And then, ito nga palang car is um, inarkilahan ko siya. And then, ito na nga yung uh, school ng quarry. So, dito kami sa Abuyog guys, sa may highway lang kami bibili dahil nga sabi nga ng kuya ko is seventy percent siya. And then, hindi na nga ako naka-video. Ayan, dito kami sa ano ngayon, sa tinatawag nilang shopping mall dito sa Abuyog after namin mamili ng mga materyales. And then kawawa naman yung kuya ko. Oh, gutom na gutom na daw siya pero sabi ko maghintay muna saglit dahil nga mamimili ako ng mga grocery bago kami uuwi and then bago kami kakain. And so very curious siya guys, no? And then nga bumili na nga rin kami ng mga simento kasi kailangan namin ng simento at saka kailangan ko rin isang daan na, na hollow block guys. And then nagtingin-tingin din po ako ng mga wire at saka ng hose ng tubig. Ayan, so hindi yun ang pinag-isipan kong bumili ng color blue. And then nga pagkatapos nga namin mamili guys is dire-diretso na kasi nga siyempre hapon na siya and then masyadong mainit pala dito sa probinsya. Ayan, so pauwi na kami and then tingnan nyo naman guys, no? Grabe sa probinsya, napaka-greeny talaga and then napakalinis ng daan. Wala man lang ka-traffic-traffic dito as in. Ayan, so mas, mas ano, masarap siya sa mata. Ayan, no? So green, nice, and very, very clean the road. Ganito sa probinsya guys, di ba? Ang sarap lang umuwi at saka masarap sa pakiramdam kasi lahat fresh, no? Lalo na yung ilog sa amin ay grabe, parang araw-araw gusto kong maligo sa ilog kasi sobrang init nga. And then nandito na nga kami sa Patong guys, malapit na kami sa aming uh, barrio. Pero kasi may nakaharang na ano na truck. Hindi kami makadaan. So sabi ko sa kuya ko is mag-stop muna siya at magpala-pala muna kasi nga ayan oh, yung yung truck is hindi nga siya makadaan doon sa ano, parang nagkasalubong ata kami ng malaking truck at saka itong sinakyan namin. And then ayan na nga guys, pagkatapos nga ng kuya ko magpala, ay nakadaan na kami pareho no, kasi nga kung walang walang magpala, walang makadaan. Thank you for watching.